Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. 70-year-old Lola kandidata sa Mutya ng Taguig 2024. Baboy na nahulog mula umano sa isang truck, nagpagala-gala sa expressway. Lalaki mula India, pinakasalan ng biyenan matapos pumanaw ang kanyang asawa. Lalaking nagpapanggap na inatake sa puso para takasan ng restaurant bill, arestado sa Spain. At sa trending showbiz balita, Anne Curtis, Joshua Garcia at Carlo Aquino bibida sa Philippine adaptation ng hit K-drama na It's Okay to Not Be Okay. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, The Failed Escape. Arestado ang isang European conman sa bansang Spain matapos kumain sa mga restaurant at magpanggap na inaatake sa puso para hindi ito magbayad. Ang problema, 20 beses niya itong ginawa, kaya naman namukha na siya ng mga otoridad, dahilan para agad itong arestuhin. Ang modus ng tinaguriang gastroheta ng Spain, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Hanggang saan naabot ang iyong acting skills? Arestado ang isang 50 anyos na Lithuanian na kinilala bilang si Aidas J matapos magpanggap na inatake sa puso para hindi nito bayaran ang kanyang restaurant bill. Ang masaklap, 20 beses na pala niya itong ginawa sa iba't ibang restaurant sa Alicante sa bansang Spain, dahilan para bansagan ito ng media bilang gastroheta. Ayon sa mga ulat ng mga nabiktimang restaurant, very theatrical daw ang performance ng scammer. Ang modus nito, magpapanggap na kumikirot ang dibdib bago tuluyang bumagsak sa sahig at magkunwaring hihimatayin. Maliban dito, nagsusuot din daw ito ng designer clothes para hindi paghinalaan ang kanyang performance. Ang problema, hindi kumbinsido ang staff sa kanyang acting skills nang sinubukan nitong lusutan ang halos $37 nitong order na paella at whiskey. Dito na siya nakilala ng mga pulis na dati na ring umaresto sa kanya, dahilan para agad itong arestuhin.
Napag-alaman din na sa dinami-rami ng krimen ng serial conman ay nakapag-ipon na ito ng restaurant bill na aabot sa €766 o halos 50,000 pesos. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, My Mother-in-Law, My Wife? Isang komplikadong love story ang pumukaw sa atensyon ng mga netizen kamakailan. Ang lalaki kasing itong mula India, ikinasal sa ibang babae matapos pumanaw ang kanyang asawa. Pero hindi lang ito nakipag-isang dibdib sa kung sinong babae dahil ang kanyang bagong kinakasama, nanay ng kanyang yumaong asawa. Ang buong kwento alamin sa trending report ni Millie Borja.
Isang kakaibang love story ang bumungad sa mga netizen kamakailan. Naging laman kasi ng mga balita ang lalaking ito mula India na nagpakasal sa kanyang biyenan matapos pumanaw ng kanyang asawa. Ayon sa report ng isang Indian local media outlet, ang lalaking kinilalang si Sikandar Yadav ay may dalawang anak sa kanyang yumaong asawa. At kasama nila sa isang bubong ang mga magulang nito na sina Dilishwar Darve at Gita Devi. At sa hindi inaasahang pagkakataon, nahulog ang loob ni Yadav at Devi sa isa't isa. Sa una, tinago pa ng dalawa ang kanilang pag-iibigan. Ngunit hindi kalaunan ay natuklasan din ng kanyang biyenan na lalaki ang namamagitan sa kanilang dalawa. Dali-daling nireport ni Darve sa kanilang village council o tinatawag na panchayat ang kataksilan ng asawa at manugang. Pero sa nakakagulat na pagkakataon, imbis na itanggi, tahasang inamin ni Yadav ang kanyang tunay na nararamdaman kay Devi sa harap ng mga residente sa kanilang lugar. Ayon din sa parehong report, hindi raw kalaunan ay pumayag na si Darvi sa isang kasunduan na nagbibigay ng karapatan kay Yadav at Devi na gawing legal ang kanilang pag-iibigan at mag-isang dibdib. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, age is just a number. Yan ang pinatunayan ng isang lola mula sa Taguig City. Sa edad kasing 70, #slay at kering-keri pa rin itong umaura at makipagsabayan sa mga batang kandidata sa Mutya ng Taguig 2024. Kilalanin si Lola Felizmenia sa trending report ni Rovic Manuel.
Usap-usapan ngayon sa social media ang pinakamatandang kandidata sa Mutya ng Taguig 2024. Sa edad kasi na 70, si Lola Ronda Felizmenia pinatunayang age is just a number nang maging pambato ng Barangay Pitogo sa naturang pageant. Kabilang si Felizmenia sa higit 30 kandidata sa Mutya ng Taguig na tinanggal ang age limit para sa taong ito. Hindi ito ang unang pagkakataong sumabak sa beauty pageant ni Lola Ronda. Minsan na rin kasing itong nanalo sa Bonggang Lola Pageant noong 2017. At bago maglingkod bilang volunteer sa kanilang barangay, nagtrabaho ito noon bilang staff ng isang party list sa House of Representatives. Sa huli, ayon kay Felizmenia na lola ng siyam na apo, naniniwala siyang ang tunay na kagandahan ay nasa puso pa rin. Hangad niya nitong magsilbing inspirasyon sa iba na walang pinipiling edad pagdating sa pag-abot ng ating mga pangarap. Gayon din sa paggawa ng mga bagay na magpapasaya sa iyong puso. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Babe in the City, gulat at tuwa ang sumalubong sa mga motorista na bumabaybay sa Cebu Cordova Link Expressway o CCLEX nang madatnan ng isang baboy na tila ba namamasyal sa naturang daan. Tanong tuloy ng marami, saan naman galing ang baboy at safe naman kaya ito? Ang buong kwentong yan, pakinggan sa report ni Rose Babiera.
Aliw na aliw ang mga netizen sa isang baboy na naispatang palakad-lakad sa Cebu Cordova Link Expressway. Kita sa video na in-upload online ni Chanix Tatum na tila walang pakialam at parang namamasyal lang ang baboy sa ilalim ng initan sa maluwag na kalsada. Kaya ang ilang motorista, binagalan ang kanilang takbo. At ang iba, tumigil pa para bigyang daan ito. Papunta raw sa Cebu ang uploader nang makasalubong ang baboy sa tulay. Siniguro naman niyang maligtas ang hayop, kaya agad niya itong nireport sa guard ng expressway. Dito napag-alaman na isang delivery truck na may kargang mga baboy ang dumaan sa naturang kalsada. Nalaglag umano ang hayop habang binabaybay ng truck ang tulay. Binaha naman ng nakakatuwang biruan ang comment section. Ayon sa isa, nag-e-exercise umano ang hayop dahil baka raw feeling nito eh tumataba na ito. Hirit naman ng isa, gusto lamang daw mapag-isa ng hayop sa mga nalalabing oras nito sa mundo. Dahil ayon sa kanya, baka katayin na raw ito sa susunod. Ang isa naman, napatanong kung nagbayad naman kaya ito ng toll fee? Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, isa ka ba sa mga sumubaybay sa hit K-drama na It's Okay to Not Be Okay? Ang romance series kasi na ito magkakaroon ng Philippine adaptation. Kung sino-sino mga bibida, kilalanin sa aking showbiz report.
Bibida sa star-studded cast ng Philippine adaptation ng hit Korean drama series na It's Okay to Not Be Okay sina Anne Curtis, Joshua Garcia at Carlo Aquino. Kwento ni Anne sa pamamagitan ng isang Instagram post noong una pa lang niyang napanood ang naturang serye na pinagbibidahan ng South Korean stars sina Seo Ye-ji at Kim So-hyun ay agad siyang na-in love sa mga karakter. Gayon din sa naging paraan ng serye para magbigay kaalaman at itaas ang kamalayan ng audience pagdating sa iba't ibang mental health issues. Very excited din itong makatrabaho ang dalawang aktor. Speaking of Joshua and Carlo, ang dalawa gaganap naman bilang magkapatid. Ayon kay Carlo, gusto niya raw yung mga role na matcha-challenge siya bilang isang aktor. Sa mga susunod na buwan daw ay dadaan sila sa individual and group immersions. Habang si Joshua naman aminadong pressured sa upcoming series dahil kailangang emotionally prepared sila na bumida sa kwentong may sensitibong paksa. Ito ang unang pagtatambal ni Anne Curtis at Joshua Garcia, habang si Anne at Carlo na may minsang nagkasama sa pelikulang Baler. Ang It's Okay to Not Be Okay ay ipinilabas noong 2020. Umikot ito sa kwento ng isang orphaned caretaker na nagtatrabaho sa isang psychiatric ward at isang children's book author. Para sa DZRH TV, ito po ang iyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.